Hello, magandang uh, umaga po sa inyo mga subscriber ko at mga kapwa ko. At meron ulit ako sa inyong isi-share na katanungan at uh, ang aking insights bilang isang aircon technician o H V A C technician. Ito po yung tanong niya. Shoutout sa iyo. Maraming maraming salamat sa tanong mo. May A C technician sabi niya sa akin, avoid daw ako window type na L G dahil ang board daw nasa loob malamig, malamig palagi, nagkakaproblema daw sa moisture, nagko-condense daw moisture sa board. Sabi niya, split wala daw problem sa moisture. Ang board dahil, dahil nasa labas daw ng na unit located ang board at palaging dry dahil mainit na hangin. May katotohanan po sabi niya or ano masasabi mo? Na-mention niya din yung madali mag-corrode at tuluyan mag-leak daw pag malapit sa dagat. Yung malapit po sa dagat, yes, uh, unfortunately, madalas po talaga magkaroon ng problema yung mga aircon dyan. Uh, pinakamaganda po dyan, may ginagawa po kami na ini-sprayan namin ng mga clear coating lahat ng mga uh, parts bago i-install. Yan, uh, clear coating na pang spray, yung parang spray paint po siya na clear lang. So yung mga bandang uh, gilid-gilid ng copper tubing, yan, tsaka ibang mga parts ng wiring, yan, ini-sprayan bago i-install para at least uh, may protekta na. So yun, totoo po yun na pagka malapit sa dagat ay madalis, madalas magkaroon ng problema at yung mga malalapit din sa mga creek. So yung uh, pagka nag-evaporate po yung creek ay may mga acid po yan na sumisira po sa ating aircon. So yan, uh, medyo marami ring mga nagkakasagutan dun sa mga uh, technician na yun nga, hindi raw totoo yun, pero based sa aking observation tsaka sa aking mga customer ay ganun po talaga, mga malapit sa creek, malapit sa dagat, nagkakaroon po ng, madalas magkaroon ng problem. Tapos yung mga malalapit naman po sa mga daanan ng sasakyan, yan, madalas naman po mabilis dumumi. So yun, yung sumunod na, tano, na sinabi niya rito ay yung tungkol sa board. Board, madalas daw po mag-moisture dahil nasa loob. Uh, yung sa L G, hindi po sa pinagtatanggol ko sa L G, pero yung board po ni L G na main board ay nasa labas din po. So, halimbawa po, ito yung window type nyo, ano? Tapos, ito yung evaporator coil. Di ba po, nandito yan, naka-install, ito yung pader nyo. Nandito rin po sa bandang labas na part, yung uh, P C B board o yung main board. Nandun po yung pinaka main board niyan sa labas. So, hindi rin po totoo na nagmo-moist doon dahil nasa labas din po yun. Although, meron pong mga wiring o panel doon sa loob ng uh, sa loob ng kwarto natin, si L G window type. So, yun po siguro yung sinasabi niya. At totoo po na mas na madalas mag-corrode yun dahil nga nagmo-moist. So, ang ginagawa ko po pagka ganun ay dinidirekta ko na, tapos hinihinang ko na. Pinapaalam ko kay customer na hinihinang ko na na ganun.
uh, sinosoldering iron natin para at least hindi na pabalik-balik yung problema. So yun, sa mga nagawa kong ganun, hanggang ngayon, ilang taon na, wala pa rin naman bumalik na problema dahil doon. Kasi pagka nag-corrode na yon, nagkakaroon ng mga error code. So minsan hindi umaandar si fan, minsan naman hindi gaano lumalamig, o basta maraming mga nagkakaroon ng problema dahil nga doon sa simpleng corrosion na yon. Kasi maninipis yung wiring ni L G doon sa bandang harap eh. L G window type na dual inverter. Pero para sa akin, isa yan sa pinakamatipid na, na aircon. L G dual, dual inverter window type. So yun, ano pa ba yung sabi rito? Moisture daw sa board, sabi split type problem moisture. Yung maglilik daw kata-, katagalan, yun, pagka nasa dagat, yes, uh, usually madalas nagkakalik pagka ganun kasi nga doon sa nag-evaporate na tubig na galing sa dagat. Uh, yung sa window type na L G ay nasa labas din naman banda yung pinaka main board niya. At yung sa split type, nasa labas din naman talaga yung main board nun. Pero may mga board din naman sa indoor unit nun. Uh, ayun, yun lang naman yung masasabi ko na hindi po totoo na nasa loob ang board ng main board ni L G dual inverter. Nasa labas din po yun. Pero may board din po siya sa loob na madalas nga po talaga mag-corrode. Yun yung usually niya nagiging problema. At isa pa mga madalas problema ni L G dual inverter na window type ay uh, pagka hindi gaano nalilinis ng maayos, nagyeyelo po ito at hindi gaano lumalamig. So yun lang naman po. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless. Sana nakatulong po itong napakaikling sagot ko sa isa nating subscriber. Salamat po. Paki-like po, paki-share, at uh, paki-click po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating video. Salamat po.